Sa kabuntagon ang iyong kaadoy. Birada na pud ta diring dapita. Kuha na pud tag dahon ani kay nang mo birada na pud tag pamahaw ani. So mga kaadoy kong higala, kaning kabuntagon karon grabe jud ni ako ang tirada karon. Always na taga tirada ni mga kaadoy kong higala, no. Sama sa akong giingon, ayaw jud mo katingala kay ani man jud ato ang routine, no, sa matag buntag og matag adlaw. Kani atong content ba nga puro ra jud ni kaon. Ah, basta unsay available diri sa among panimalay, ah, naga-share jud ako ni sa inyo ha. Basta importante, no, nga mabusog jud ta always, nga during jud ta magkaon-kaon diring dapita. Di na ta magpili-pili. Salamat pud ko, no, sa akoang mama nga always pod support kaayo. Gipalitan day kog non-stick oh, ambot kung unsa ba ni, kung tinuod ba ni non-stick ni. Kay basta made in China, magduha-duha man pud tag tuo, pero okay lang na. Basta importante nga dili ni buslot bisag unsa pa ning kalderoha, basta importante nga makaluto ta diring dapita. Testingan nako na mga kaadoy kong higala kay bag-o pud na, no. Wow, sana all. Bag-o kaayo, gipalitan ta ni mother. Kay ingon niya nahilis na daw amo ang karahay nga sige lang daw balik-balik na akong luto, no. Perti na pud tong hilisa bitaw mga kaadoy kong higala. Arang na jung bunuga. So ani atong pagkatirada oh, kaning lamian na gitawag nato og bulinaw. Nagbuhat man ang inyong kaadoy ganina o gitawag nato ginamos, nagbilin po ko gamay mga kaadoy kong higala. Kay gusto pod nako ba i-challenge akong kaugalingon kay dili lang suman atong baluton aning dahon, no, kun dili kani pong isda. So isda nga bulinaw mga kaadoy kong higala, pinaabtik day na inyong kaadoy oh, pinaarte-arte pa dong dirang dapita. Pwede ra jud ni ibutang diretso sa gitawag nato nga bag-o natong non-stick, pero naa man tay mga mga idea da, no, nga di pod basta-basta. May na lang pod, no, kaning bulinaw nga na mabalot pod nato diring dapita. So palangga kay nako ning isdaa ba kanang gitawag natong bulinaw kay dili tungod ani wala jud tay homemade na ginamos ni kaadoy. So ang iyong kaadoy, no, paksiw atong pagkatirada ani, pero gibutang na kog mga dahon mga kaadoy kong higala. Kani laging naa tay mga gustong mga pangandoy, no. Kutob sa atong pangandoy na makaya ra nato kabuton, nganong di jud nato buhaton, labi na jud sa panahon sa pagluto-luto. Wa man jud magbuot sa ato mga kaadoy kong higala kung ani atong pagkatirada. Mintras gabalot ko diri mga kaadoy kong higala, no, perti pod na akong excited diring dapita bisag nagkagubot-gubot na niya ako ang pagkatirada. Importante nga di jud na matagak di ang mga kaadoy kong higala. So naa pa nay palaman, no, kanang gitawag nato kulikot mga kaadoy kong higala. May na lang pod, no, pahumot-humot og design-design sa ato ang luto diring dapita. So arang kanindot kaning Atong kabuntagon nga naa na pod tay nindot nga mga ideya kanang mga kaadoy kong higala nga wala pa nang mata dira, birada na ta ninyo. So karon day, mga kaadoy kong higala, ang kanindot kaning non-stick atong lutuan, no, kay bag-o daw ni. Bag-o kay ni, gahapon na ni gipalit ni Mother, no, mao pinaabtik dayon nato na atoa do nang lutuan kung tinuod ba ni na non-stick. Sus, perte po dayon ni pisa ni, mga kaadoy kong higala, kay suma sa kong mama nga perte daw ning bagaan, nakita ra po daw niya sa TikTok. Ah, walay mabuhat kay naa na pod, no, naabot na pod sa amo ang dapit. Grabe na kahumot, mga kaadoy kong higala. Nakaingon nako, biradahan na jud namo ni kaon-kaon diring dapita kaning paksiw nga naa sa dahon. So pinaabtik din ang kaadoy, no, mugtilaw tag isa di, mga kaadoy kong higala, na feel jud nako nga perti nang lamia. So mao na ni, mga kaadoy, oh, nga ako na dun ang gihinay-hinay dirang dapita. So pag hinay-hinay nako, no, perti jung inita, mga kaadoy kong higala, pero okay ra na, madala ra nag-smile, importante sa atong pagtilaw karon nga perting lamia. Sa wala pa day nakapamahaw diha, mga kaadoy kong higala, tirada na ta diring dapita. Sa akong dagaingon, mga kaadoy kong higala, ayaw jud mo katingala ang iyong kaadoy, always lang jud kabirada og mga una ta ninyo, kaadoy kong higala.